Pasado alas 9 nitong Biyernes, August 22, nang maramdaman sa Bolinao, Pangasinan ang hagupit ng bagyong Isang. Dito, malalakas na hangin at pag-uulan ang naramdaman. Sa bayan ng Sison, isa ang kumpirmadong patay matapos tangayin ng malalakas na agos ng Bued River ang isang lalaki. Kinilala itong si Arsenio Bukang Pasudag, 61 taong gulang na residente ng Barangay Artacho. Ayon sa ulat, pumunta ang biktima sa kanyang kubo malapit sa ilog bandang alas 6 ng gabi para kunin ang kanyang mga gamit. Sinubukan niyang tawirin ang ilog pero dahil sa lakas ng agos ay hindi na niya nakayanang makatawid. Agad itong ipinaalam ng isang residente sa mga otoridad. Agad namang nagkasa ng search and rescue operation ang PNP, BFP at MDRRMO pero hindi agad nahanap ang biktima dahil sa dilim at tuloy-tuloy na pag-uulan. Kinabukasan ng umaga, bandang alas 7, natagpuan ang kanyang bangkay sa pampang ng ilog sa Sitio Turod, Barangay Pindangan. Personal namang bumisita ang alkalde ng Sison, Pangasinan na si Mayor Alma Lomibao para kumustahin ang iba pang residente. Samantala, kahapon ng hapon, August 24, inulan ng hail o gabutil ng mga yelo ang lungsod ng San Carlos.
Grabe! Yelo!
Sa kabila ng malalakas na bugso ng ulan, hindi napigilan ng ilang residente na mamangha rito. Ayon sa mga eksperto, nagkakaroon ng hailstorm kapag masyadong mainit ang temperatura kasabay ng matitinding thunderstorm o malakas na ulan na may kasamang kidlat at kulog. Valerie Dismaya, RNG News.